Mga kaibigan, alam nyo ba ang alamat ni Bloody Mary? Isa ito sa mga pinakakilalang urban legend sa buong mundo. Maraming bersyon ang kwentong ito, pero ang pinaka-basic na paraan ay ganito. Sa madilim na banyo, tatayo ka sa harap ng salamin. Tatlong beses mong babanggitin ang pangalan ni Bloody Mary. Kapag ginawa mo ito, may posibilidad na magpapakita siya sa salamin. May mga nagsasabi na anino lang daw ang makikita mo. Pero marami ring nagkukuwento na may kamay na biglang lalabas mula sa salamin at hahawak sa iyo. May iba pang nagsasabing makikita mo ang mukha ni Mary na puno ng dugo. Pero ito ang nakakatakot. Hanggang ngayon, patuloy pa ring may mga bagong kwento tungkol sa mga taong sumubok tumawag kay Bloody Mary. At hindi lahat ng kwentong to ay may masayang ending. Kaya ikaw, kung mag-isa ka ngayong gabi sa banyo, tatawag ka ba kay Bloody Mary? Para sa mas marami pang kwentong katulad nito, i-like at i-subscribe ang aming channel. Ingat kayo palagi, mga kaibigan.